Dito ba? O dito ba? Dito ba ang dapat kong kalagyan sa ilalim ng araw? Dito ba yun? HM Transport naman to eh. Sabi jam eh. Pascual Liner. Worthy Transport. Hindi din eh. Sir, dito ba yung jam?
Opo, ito po. Ako, may mga bus doon.
Malvar, ano ba to? Yung Tubigan, Malvar Street, Tubigan. Dito po. ID po. Teka.
ID lang, sir.
Ay, itong resibo, hindi muna.
Doon na lang po yan,
Ah, sa loob na. Oh, sige, sir. Iiwan na muna yan dyan.
Po, ilang ano po yan?
18 lang.
18?
Yes, sir.
18K.
18 KL. 18,000 liters.
Sige po.
Saan banda dyan, sir?
Yeah, diretso lang yan doon.
Kakanan dyan.
Opo, yung sa may pagitan ng bus. Kanan ka po dyan, kanan.
Oh, sige, sir, salamat. Dito nga. Oh, dito nga. Dito nga. Ayun na, nakita ko na ang tangke. Kita niyo na ba? Ah. Yun oh, kita niyo yan. Yun, yun, yun. Dito nga. Naku, may bus eh. Maganda, may uso dyan.
Wait, wait tayo. Yun, shoutout. Dito na tayo mga kadiskarte. Ay. Ating deliveran. Ayun ang tangke mga kadiskarte, oh. Shoutout. Ayos naman yung biyahe natin simula Rosario hanggang General Trias. Ay, <laughs> General Trias. Rosario, General Trias, Dasma, GMA, Carmona, Biñan. All goods naman. Walang mga baha-baha. Meron hanggang liig pag nakahiga. <laughs> Yung shoutout mga kadiskarte, mag-update muna tayo sa opisina. We're here sa ating destination. Shoutout. Dali natin ating documents. Shoutout. Yung shoutout mga kadiskarte. Hintay lang tayo ng magre-receive. Ayan, shoutout mga kadiskarte. Hintay pa tayo sa ating mga receiver. Siguro mga 1. Bagay, anong oras na ba? Ay, alauna na pala eh. Maya maya, andyan na siguro yan. Sana. Ayan ang tangking didiskarga natin mga kadiskarte, yun oh. There. Ayan, shoutout sa mga kadiskarte natin dyan, mga driver ng bus. Ingat-ingat tayo sa ating mga biyahe mga kadiskarte. Lalo ngayon, maulan ang kakalsad. <laughs> Maulan at madulas ang ating kakalsadahan. Ingat-ingat po. Shoutout. At ayun na nga mga kadiskarte. Tayo ay nakatapos na. Siyempre, basang basa sa ulan. Talaga. Exercise sa ulan. Yung sinaglit lang natin ibaba mga kadiskarte. In-assist naman tayo dito ni sir yung nagre-receive dito.
Malaking bagay yun yung may nag-a-assist. Kasi, siyempre, sa ibabaw ng tangke yung ano eh. Lagay ng hose. Pero kung ano, akyat pa na ako pa tayo dyan, di ba? Ayan o, dyan. Dalawang tangke yan o. Di ba? Shoutout kay sir. Nagre-receive dito sa Jam Compound. Dito sa Biñan. Salamat po sa tulong nyo. Ngayon tayo, babalik na sa Rosario Terminal. Kakarga na ulit tayo. Shoutout. Ngayon na nga makadiskarte. Tapos na tayo mag-unload. Tiyempo. Tapos tayo mag-unload, natapos din yung ulan. <laughs> Ang galing. Pero naambon-ambon pa. Ay, isa pa. Isa pa, darling. Mabait dito, may mga nagga-guide. Yun, lusot na tayo. Ayos. Salamat ulit, kuya.
Bait si Kuya. Re-receive dito sa ano, Jump Compound. HM Transport. Ginaid pa tayo. ID yan. Chief ID! ID. Wala tayong ID. Going back to RT. I'm going back to RT. Rosario Terminal, where my load is waiting. <laughs> Parang minuto lang mga kadiskarte, no? Diretso na tayo mga kadiskarte. Shout out. Yan, medyo tumitila-tila na yung ulan. Magandang senyales yan. Humihina-hina na. Sana naman wala masyadong nasalanta si Enteng. Papasko pa naman. Yun, ingat-ingat po tayo mga kadiskarte sa biyahe at sa ano mga ating ginagawa. Let's always ride safe and let's keep on trucking.